Bakit nga ba parang mas gusto ng babae yung lalaking walang pakialam? Yung tipong hindi agad nagre-reply, hindi nagtatanong kung asan ka, at hindi nagpapakita ng sobrang effort pero siya, hindi mapakali? May mga lalaki na halos luhuran na ang babae, pero tinataboy pa rin. Samantalang yung isang lalaking tahimik lang, chill lang, walang pake kung may bago siyang post o wala, siya pa yung hinahabol. Ang tanong, bakit ganon? Ang totoo, hindi dahil gusto ng babae ang masamang lalaki. Gusto nila ng lalaki na may sariling mundo, yung hindi nabubuhay lang para sa kanya. At dito pumapasok ang unang prinsipyo ng stoic masculinity. Ang kontroladong emosyon ay mas malakas kaysa sa mga salitang puno ng pangungulit. Kasi bro, kapag masyado kang nagmamadali o nag-overthink sa babae, nawawala yung natural balance ng attraction. Tandaan mo to. Kapag masyado mong hinahabol ang isang bagay, lalo itong lumalayo. At ganun din ang babae. The psychology behind walang pakialam. Yung walang pakialam na lalaki, hindi ibig sabihin ay bastos o insensitive siya. Ibig sabihin, marunong siyang maglagay ng limitasyon kung saan lang siya lalaban at kung saan siya titigil. Alam niya kung kailan siya magbibigay ng effort at kung kailan niya hahayaang ang babae ang gumawa ng move. Hindi dahil nagmamagaling siya, kundi dahil ayaw niyang mawala yung respeto niya sa sarili. Ang lalaki kasing emotionally grounded ay hindi madaling maapektuhan. Kapag nakita ng babae na kahit may tension, tahimik ka lang. Kapag sinubok ka niya pero hindi ka nag-react sa drama, kapag hindi mo siya pinilit, kapag ayaw niya, doon ka nagiging misteryoso at desirable. Kasi sa totoo lang bro, karamihan ng babae ay na-attract hindi sa sweetness, kundi sa presence ng isang lalaking kalmado at sigurado sa sarili. Yung tipong hindi nagmamadaling mapansin kasi alam niyang ako ang prize dito, hindi ako ang humahabol. At dito nagsisimula ang tunay na alpha stoicism. Ang kakayahang manatiling composed kahit wala kang kontrol sa sitwasyon. Kaya kapag may babae kang gusto at parang hindi ka niya pinapansin, tanungin mo sarili mo, ginagawa ko ba to kasi gusto ko siya? O ginagawa ko to kasi ayokong matalo? Kasi kung second reason yan bro, talo ka na. Ang lalaki na walang pakialam sa manipulative games ay hindi cold, self-aware siya. Alam niya kung kailan siya lalapit at kung kailan siya lalayo. At doon nagsisimula yung respeto ng babae kahit di mo hingin. The power of detachment. Bakit mas nakaka-addict ang lalaking hindi attached? Kapag ang babae sanay na laging siya ang hinahabol, ang lalaking detached ay parang puzzle para sa kanya. Hindi niya agad mabasa. Hindi niya alam kung gusto mo ba siya o hindi. At doon nagsisimula ang laro sa isip niya. Sa utak ng babae, may automatic switch. The less I know about him, the more I want to find out. Kasi bro, isipin mo, kapag ikaw yung laging available, lagi kang nagre-reply, lagi kang nagpaparamdam, nawawala yung thrill.
Nagiging predictable ka. At sa mundo ng attraction, predictable means boring. Pero kapag hindi ka agad bumibigay, kapag marunong kang maghintay bago mag-reply, kapag kalmado ka kahit na hindi siya nagparamdam, doon niya mararamdaman na iba ka sa mga lalaking nakasanayan niya, hindi dahil nagpa-hard to get ka, kundi dahil hindi ka dependent sa validation niya. Yan ang tunay na lakas ng lalaking may stoic mindset. Tahimik, steady, hindi nangangailangan ng approval. Habang ang iba desperado sa pansin, ikaw focused sa sarili mo. Habang sila nagmamadaling mag-message, ikaw abala sa goals mo. At habang ginagawa mo yon, bro, nagkakaroon ng effect sa babae. Naguguluhan siya pero naa-attract kasi hindi mo sinusunod yung pattern ng karamihan. Kung tutuusin, mas naiintriga siya sa kung bakit parang hindi ka apektado. Why detachment is attractive. Ang detachment, hindi yan tungkol sa pagiging cold o walang emosyon. Ang tunay na detachment ay mastery over emotion. Ibig sabihin, kaya mong makaramdam, pero hindi mo hinahayaang kontrolin ka ng nararamdaman mo. Kaya sa babae, ito ang nakakaakit kasi bihira to. Karamihan ng lalaki, pag nagustuhan nila ang babae, todo agad. Binibigay lahat, kahit di pa sigurado kung pareho ang nararamdaman. Ang lalaking detached, iba ang approach. Pinaparamdam niya ang interest, pero hindi niya ibinibigay ang sarili niya agad. He lets the woman earn his attention. Dahil dito, nagkakaroon ng imbalance pero hindi sa masamang paraan. Kasi ngayon, ang babae na ang nag invest ng emotion. Siya na ang nagtataka kung bakit parang hindi mo siya kailangan. At tandaan mo to, bro, kung sino ang mas curious, siya ang mas attached. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi madaling kontrolin ng emosyon o babae, matutong magbigay ng space hindi lang sa kanya, kundi sa sarili mo. Kasi sa space nagkakaroon ng clarity. At sa clarity, doon mo makikita kung sino talaga ang para sa'yo. Ang babae, gusto niya ng lalaking hindi niya kayang basahin agad. Pero kahit misteryoso ka, dapat grounded ka pa rin sa respeto. Hindi mo siya nilalaro, marunong ka lang maghintay at magpahalaga sa sarili mo. The power of silence. Kapag ang katahimikan mo mas malakas pa sa mga salita. Bro, alam mo ba kung ano ang pinaka nakaka-attract sa babae bukod sa confidence? It's composure, yung tahimik na lakas. Yung hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit ka nawala at hindi mo kailangang mag-post ng kung ano-ano para mapansin. Tahimik ka lang, pero ramdam niya yung presensya mo. Ang katahimikan, kapag ginamit ng tama, ay isa sa pinakamalakas na anyo ng dominance. Kasi karamihan ng tao hindi sanay sa katahimikan. Kapag may tension o misunderstanding, gusto agad magsalita, gusto agad magpaliwanag, gusto agad ayusin. Pero ang lalaking marunong tumahimik, naiintindihan niya na hindi lahat kailangan sagutin. Minsan, ang hindi mo pag-react, yun na mismo ang sagot.
Kapag may babae na tinesting ka, halimbawa tinigilan ka mag-message o nagpa-cold treatment, karamihan ng lalaki natataranta. Bakit siya biglang nag-iba? May ginawa ba akong mali? Tapos magdo-double text, mag-i-explain, magsosorry agad. Pero ang lalaking kalmado, tahimik lang. Wala siyang hinahabol. Wala siyang minamadali. At doon siya natatakot, bro. Kasi hindi ka umaayon sa usual pattern. Sanay siyang kapag nanahimik siya, may lalapit. Pero sa'yo, hindi. At yun ang nakakabaliw sa babae. Kasi sa utak niya, bakit hindi siya affected? May iba ba siya? Bakit parang chill lang siya kahit ako tong unang lumayo? At diyan nagsisimula ang mental loop de hindi ka niya makalimutan kasi ikaw yung kalmadong hindi sumusunod sa script. Ang katahimikan mo, hindi dapat coldness, dapat composed strength. Hindi ka nananahimik para lang magpa-hard to get. Nananahimik ka kasi alam mong may dignity ka. At alam mong hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa kahit sino. Kasi tandaan mo bro, ang respeto hindi nakukuha sa pagsasalita. Nakukuha yan sa paraan ng pagtitimpi. Sa panahon ngayon na lahat gustong magsalita, ang lalaking marunong makinig at maghintay siya yung pinakamalakas. At kapag kaya mong maging kalmado, kahit sa gitna ng emotional storm, nakikita ng babae yung maturity mo. Hindi ka nabubulabog ng emosyon niya kasi may control ka sa sarili mo. At para sa kanya, yon ang pinaka-sexy, yung lalaking hindi basta-basta nagre-react, pero kapag nagsalita, may bigat ang bawat salita. The art of being unavailable. Kapag hindi ka palaging nandyan, mas hinahanap ka. Bro, aminin natin karamihan ng lalaki kapag may gusto sa babae, gusto lagi nandyan, lagi online, laging reply agad, laging good morning, ingat ka, kumain ka na ba? At sa una, oh sweet yan, pero habang tumatagal, nagiging predictable. At ang predictable, bro, hindi nakaka-excite. Ang babae, by nature, drawn sa mystery at challenge. Gusto niya yung lalaki na hindi niya agad mabasa. Yung may rhythm ng presence and absence. Kasi pag palagi kang available, nawawala yung thrill, at pag nawala yung thrill, nawawala yung attraction. Kaya ang sikreto rito, controlled distance. Hindi mo siya iniiwasan, pero hindi mo rin siya hinahabol. May balance. Kumbaga, may oras ka para sa kanya, pero mas marami kang oras para sa sarili mo, sa goals mo, sa tahimik mong mundo. Ang lalaki kasing busy sa misyon niya, hindi kailangan magpanggap na mysterious, natural siyang ganon, kasi may purpose siyang inuuna at nararamdaman yun ng babae. Kapag alam niyang hindi siya ang center ng mundo mo, mas nagiging curious siya. Bakit hindi siya lagi available? May iba ba siyang pinagkakaabalahan? Anong meron sa kanya at hindi ko siya mabasa? At doon siya nagsisimulang maadik sa'yo hindi dahil sa attention mo, kundi dahil sa lack of it. Yung hindi mo siya pinipilit, pero lagi kang nasa isip niya. Yan ang tinatawag na psychological presence. Bro, tandaan mo, ang tunay na value hindi ipinipilit, ipinaparamdam. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, kailangan maramdaman niyang may limit ang access niya sa'yo. Kasi kung palagi kang available, hindi ka na privilege, nagiging option ka lang. Ang lalaki na marunong maging unavailable sa tamang paraan, hindi niya tinataboy. Ang babae, tinuturuan lang niya etong i-value ang presensya niya. Kumbaga tuwing magpapakita ka, parang event, hindi ka lang basta reply, ikaw yung moment na inaabangan. At tandaan mo rin, ang pagiging unavailable ay hindi pagiging rude. It's about having boundaries. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit hindi ka agad nag-reply. Hindi mo kailangang sabihin busy ka. Mararamdaman niya yan sa consistency ng kilos mo. Kapag sanay siya na ikaw yung laging available, tas bigla kang tahimik, bigla kang hindi agad nagparamdam, mapapaisip siya, anong nangyari? At diyan nagsisimula ang attraction na mas malalim kasi pinapasok mo na utak niya. The power of emotional control. Kapag tahimik ka, mas malakas ang dating mo. Bro, alam mo kung ano yung pinaka-underrated na masculine trait ngayon? Hindi muscles, hindi pera, hindi pagiging alpha sa salita, kundi emotional control. Ito yung kakayahan mong manatiling kalmado kahit may tension, kahit gusto mo nang magreklamo, kahit gusto mo siyang habulin, pero hindi mo ginagawa kasi marunong kang maghintay at umintindi ng timing. Yan ang nagtatakda ng lalaki na may disiplina sa lalaki na desperado. Kasi bro, isipin mo to, kapag nag-away kayo at ikaw ang unang nag-text, nag-explain, nag-sorry kahit hindi mo naman kasalanan, ano ang pinapakita mo? Na siya ang may control, na kaya ka niyang paikutin gamit lang sa emosyon niya. At once maramdaman ng babae yan, unti-unti siyang mawawala ng respeto, hindi dahil sa galit, kundi dahil nawala yung sense of strength na nakita niya sa'yo dati. Kabaligtaran naman kapag nanatili kang kalmado, hindi mo siya ini-ignore, pero hindi ka rin nagmamadaling ayusin ang lahat. Doon niya makikita yung emotional stability mo. At bro, sa panahon ngayon, bihira na yan. Attraction follows calmness. Ang babae gusto ng lalaking grounded, yung kahit magulo, steady pa rin. Kasi deep down gusto nila ng sense of safety. At ang emotional control, yun mismo yung nagbibigay ng seguridad na iyon. Kaya sa tuwing gusto mong maghabol, mag-explain o magpaliwanag, huminga ka muna. Tanungin mo sarili mo, ginagawa ko ba to para makabawi o para lang mapansin? Kung pangalawa bro, let it go. Kasi minsan, ang hindi pag-react yung pinakamalakas mong statement.
Bro, tandaan mo, ang tahimik na lalaki, hindi siya weak, maraming iniisip pero konting sinasabi. At dahil doon mas misteryoso, mas calm at mas respected, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang presence mo lang sapat na para maramdaman. Kapag kaya mong kontrolin ang emosyon mo, hindi ka lang attractive sa babae, nagiging mabigat ka rin sa mundo. Kasi bihira na ang lalaking hindi dinadala ng feelings. Ikaw yung storm na hindi kayang galawin ng hangin. The high value standard. Bakit dapat ikaw ang namimili, hindi siya? Bro, karamihan ng lalaki ngayon, parang nag-audition sa buhay ng babae. Lahat gagawin para lang magustuhan siya, magpapabibo, magpapakitang gilas, at minsan pati prinsipyo nakakalimutan. Pero ang tunay na lalaki na mataas ang standard, hindi naghahanap ng validation. Siya yung kalmado kasi alam niyang hindi lahat ng babae worth it. Hindi ito pagiging mayabang, bro. Ito yung pagkakaroon ng malinaw na boundary kung sino lang dapat papasukin sa mundo mo. Tandaan mo to, ang babae, natural na na-attract sa lalaking may sariling mundo. Yung may direksyon, may disiplina, at hindi basta nagpapadala sa emosyon. Kapag naramdaman niya na ikaw yung tipong hindi basta-basta, mag-iiba ang approach niya. Magiging maingat siya sa paraan ng pakikitungo kasi alam niyang may mawawala siya pag nawala ka. Ang problema kasi sa karamihan ng lalaki, agad nilang binibigay lahat, oras, effort, energy kahit di pa sila sigurado kung karapat-dapat ba yung babae. Bro, dapat ikaw ang nag-a-assess. Ikaw ang nag-o-observe kung compatible ba, kung genuine ba siya. Kasi once na ikaw ang pumili, hindi ka basta tatablan ng rejection. Kahit umalis siya, okay lang. Kasi hindi mo kailanman ibinase ang halaga mo sa kung anong gusto niya. You stayed in control. And dito pumapasok ang essence ng pagiging high value. Hindi ka nagmamadali, hindi ka desperado, hindi mo pinipilit ang connection kasi alam mong ang tamang babae, hindi kailangang habulin. Kapag may babae na nagpaparamdam pero parang paasa, huwag mong gawing project. Hindi mo trabaho ang baguhin siya o patunayan na deserving ka. Ang trabaho mo lang ay maging consistent sa standards mo. At bro, kapag ginawa mo to, mapapansin mong ikaw na mismo yung nagiging mapili. Hindi dahil pihikan ka, kundi dahil alam mo kung anong klase ng peace at respect ang karapat-dapat sa'yo. Hindi mo kailangang maghabol ng babae kasi ang presence mo pa lang, sapat na para siya ang ma-curious sa'yo. The art of detachment. Kapag wala kang expectation, ikaw ang laging panalo. Alam mo bro, isa sa pinakamahirap na mindset na matutunan ng lalaki ay detachment. Hindi ito pagiging manhid o cold-hearted. Ito yung kakayahang magbigay ng effort, pero hindi maapektuhan ng resulta. Ito ang sikreto ng mga lalaking kalmado kahit di sila pinapansin at confident kahit iniwan sila. Kapag detached ka, Hindi mo binibilang kung ilang messages na ang sinend mo o ilang oras na siyang hindi nagre-reply. Kasi alam mong hindi mo kailangang kontrolin ang sitwasyon para makuha ang gusto mo. Ginagawa mo lang kung ano ang kaya mong kontrolin sarili mo. Tandaan mo bro, expectation is the root of frustration. Kapag umaasa ka na dapat ganito, dapat siya ang mauna o dapat bumawi siya, doon ka nasasaktan. Pero kung ang mindset mo ay ginawa ko kung ano ang tama, at kung di niya ma-appreciate, problema na niya yon, doon ka nagiging malaya. Ang detached na lalaki ay hindi tumitigil magmahal, pero marunong siyang umalis kapag hindi na siya nirerespeto, hindi siya nag-hold on dahil sa takot, nagmo-move on siya dahil sa respeto sa sarili niya. Paano mo ma-apply ang detachment sa totoong buhay? 1. Tanggalin ang entitlement. Walang sino man ang may obligasyong ibalik ang effort mo. Gawin mo kasi gusto mong gawin, hindi dahil may hinihintay kang kapalit. 2. Manatiling grounded. Kapag nagkakaroon ka ng emotional high dahil sa isang babae, paalalahanan mo sarili mo, tao rin siya, hindi fantasy. May flaws, may moods, may unpredictability. Kaya huwag mong gawing sentro ng mundo mo ang emosyon mo sa kanya. 3. Mag-invest sa sarili. Lahat ng energy na ginugugol mo kakaisip, kung magre-reply ba siya, ilagay mo sa workout, skills o goals mo. Kasi habang ikaw ay umaangat, unti-unti mong napapatunayan na hindi mo kailangang habulin ang atensyon, ikaw ang pinaghahabol. Kapag natutunan mong maging detached, nagiging tahimik ang isip mo. Wala kang anxiety, wala kang overthinking. At ironically, doon ka nagiging mas attractive. Kasi ramdam ng babae kung sino yung lalaki na hindi nangangailangan ng validation. At sa mundo ng attraction, ang pinaka-relaxed na lalaki, ang pinakadelikado sa puso ng babae. Detachment doesn't mean you stop caring. It means you care without losing yourself. Kapag kaya mong umalis ng walang bitterness at kaya mong tumingin sa kanya ng walang galit, ibig sabihin, graduate ka na sa emotional control. Bro, kung umabot ka sa part na to, ibig sabihin may gusto kang baguhin sa sarili mo. At yan ang unang hakbang sa pagiging lalaking hindi basta tinatablan ng laro ng babae o ng mundo. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging suplado para maging walang pakialam. Ang tunay na alpha ay kalmado, marunong magpatawad pero hindi nagpapagamit. Hindi siya nagmamadali, hindi siya nagmakaawa kasi alam niya kung sino siya. Kaya kung gusto mong mas lumalim pa ang pag-intindi mo sa nature ng babae at sa mindset ng pagiging emotionally strong, panoorin mo yung mga next videos ko, bro. Lahat ng content ko, ginawa ko para tulungan kang maging lalaking may disiplina, respeto, at kontrol sa emosyon. Like mo tong video, mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Kung may natutunan ka, mag-comment ka ng strong mindset. Kung gusto mong tuloy-tuloy kang maging kalmado at confident. Kasi tandaan mo, ang babae pwedeng mawala, pero ang sarili mong halaga, huwag mong hayaang mawala din.